Ngayong Valentine's Day, kanya-kanya naging mga pakulo na mga LGU sa publiko. Yan ang ulat ni Glory Balega ng PTV Cordillera. Sabi sa feng shui, pinakamapalad sa pag-ibig ngayong taon ang mga taong ipinanganak sa Year of the Rooster. Sila ang mga ipinanganak noong 1945, 1957, 1969, 1981, 1993 at 2005. Pero malas naman ang kanilang mga asawa o karelasyon. Itong taon na to, pwede siyang maka-attract ng napakaraming tao. Pero when we talk about love also, mas kailangan natin bantayan yung mga married people that are born in the year of the rooster. Kasi ibig sabihin marami din temptation throughout this year. Ngayong 2024, Taon din ng di pagkakaunawaan, miscommunication at pag-aaway. Payo ng feng shui expert, Habaan ang PC, lalo sa munting dipagkakasunduan lamang bago po kayo mag-jump sa mga conclusions at bago po kayo maghinala sa mga partners nyo, it's very important to keep your lines of communication open. Sabi nga ma po namin sa lahat, ang best advice for this year is to be patient, to be kind, and to be understanding. May perfect na kristal para dyan. Ngayong araw, ika 43 na taong anibersaryo ng kasal ni na Tatay Ernie at Nanay Joy Di Ramon. Kaya naman nagpunta sila sa simbahan at nagpasalamat sa poong lumikha. Sa akin, respeto sa isa-isa namin mag-asawa at diwala lang. At yung pagmamahal hindi nawawala ang ngayon. Pat, mga ganitong pizza, dapat nagde-date din para lalong humigpit ang pagmamahalan. Kaya forever na kami siguro na <laughs> magmahalan. Para naman sa magkasintahan na ayaw maagawan o maloko, Magandang panregalo ang anti-third party bracelet. Ito raw ang mag-aalis ng bad luck sa relasyon. Sa paniniwala po kasi ng mga Chinese culture, nire-represent po ni 19 facts ang anti-third party bracelet. Yung kung simbol na yon, nagre-represent din po siya sa mag-asawa na may marital. Ngayong Valentine's Day, Alok ng magaling na floral artist sa Baguio City na si Antonius Paulite ang miniature bouquet sa halagang 200 pesos. Swak sa mga low budget pero romantic. Asa uh, panahon ngayon tumataas yung presyo ng mga bilihin. Gusto ko yung mga customer ko, uh, mga dating customer na pumunta sila na ma nila yung aming produkto. Paano naman kaya ang mga single at walang kayakap? No worries, hug a tree and embrace nature this Valentine's Day. Kampanya yan ng DNR, ang hug a tree hanggang sa February 17. Buti pa ang mga puno, puno ng pagmamahal. Sana all. Sa Lapas Abra naman, hindi takot ang mga motorista sa checkpoint ng mga polis dahil pinapara sila para magbigay ng bulaklak ng kalabasa at sa gate ng Barangay Kirino Health Center sa Baguio City. Huwag daw mahiyang kumuha ng libreng kondom para may proteksyon. Glory Balegan para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.